Tiniyak nina Senators Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian na patuloy na sisingilin ang mga sangkot sa iligal na POGO. Kaugnay nito ay nagpahayag ang dalawang senador ng pagkalugod sa naging desisyon ng Pasig RTC na guilty sa kasong qualified human trafficking ang napatalsik na Bamban Mayor Alice Guo o si Guo Hua Ping at iba pang mga kasabwat nito. Naniniwala sina Hontiveros at Gatchalian na ang conviction kay Alice Guo ay tagumpay ng mga Pilipino, partikular ng mga naging biktima ng human trafficking at iba pang krimen na may kinalaman sa POGO. Giit ni Hontiveros bilang chairman ng Senate Committee on Women na nanguna sa investigasyon, patuloy niyang ide-demand ang pagpapanagot sa lahat ng ahensya at mga opisyal na bigong gampanan ang kanilang mga tungkulin at patuloy din na iimbestigahan ang kabuuang intelligence operations ng China sa bansa. Dagdag naman ni Gatchalian na ang hatol kay Guo ay dapat magsilbing wake-up call laban sa mga Pilipino o sa mga dayuhang nais samantalahin ang burokrasya at magasik na mga krimen sa bansa tulad ng human trafficking o online scams. Umaasa naman ang mambabatas na magiging daan din ito para lalo pang mapagtibay ang batas laban sa POGO at mapalakas ang kampanya ng mga otoridad sa tuluyang pagpapanagot sa mga natitirang POGO at online scams sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.